Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba ang better? Yung ginamit nila for prelim o yung ginamit nilang gown for the finals? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. So ito nga, syempre tapos na ang Miss Universe Philippines, pero balikan natin yung mga kandidata natin na pumasok sa top ten. Yung mga suot nilang evening gown. So ano nga ba ang much better? Yung suot nila nung prelim o yung suot nila nung coronation night na? Kaya naman guys, sobrang interesting ang pag-uusapan natin ngayon dahil dito, aalamin natin kung saan niya nga ba dapat ginamit yung gown na suot-suot niya. Kung prelim ba or para sa coronation night. So simulan natin guys ang ating chikahan dito kay Cyrille Payumo. So yon, si Cyrille Payumo, isa to sa mga gusto kong kandidata dito, si Miss Universe Philippines Pampanga. Sa simula't sa simula pala ng competition, sabi ko, nako, mukhang kakabog to ah. Kasi di ba, nakita naman natin na talagang kumakabo siya ng bonggang-bongga at iba ang aura na meron siya. Kaya naman nakuha siyang Miss Charm, di ba? So sabing ganon, much better daw ginamit daw ni Cyrille Payumo nung prelim ay yung suot-suot niya no color white nung coronation night. Do you agree? Ako hindi. Para ako sa akin ha, mas gusto ko yung ginamit ni Cyrille noong coronation night, yung suot niyang color white. Tama yung suot niyang yon, napakaganda ng gown, ang ganda ng details, ang ganda ng cut. Kaya lang may something off lang. Yung nakita ko siya sa T V, parang sabi ko, ah, hindi bagay kay Cyrille. Pero yung nakita ko naman dito sa picture, sabi ko, ang ganda. Talagang masasabi ko, tama lang yung choices ni Cyrille. Tama din yung ayos ng buhok, tama din yung makeup niya. Ang ganda-ganda talaga, promise. So, yon. Kaya lang hindi lumabas yung korte ng katawan, <laughs> di ba? Anyway, ah, yung ginamit naman niya nung preliminary competition, okay na okay lang din yon. Pero mas gusto ko yung ginamit niya talaga ng coronation night, na tama yung pang coronation night at tama din tong sinuot niyang gown for prelim. Mm-hmm. Di ba? Tama din yung ayos niya sa prelim kasi nagkaroon ng difference, nagkaroon ng wow, nagkaroon ng bonggang looks, ganon. Kaya, okay yon, perfect. And then next is Miss Cainta.
Si Miss Cainta naman, ah, yung ayos niya noong preliminary competition at saka yung suot niyang gown, para sa akin ang perfect. Gusto ko yung ginamit niya. And tama lang din na ito yung ginamit niya nung prelim kasi kung ginamit niya yung gown niya for coronation night, I think ito yung better na suot niya talaga for the coronation night kasi ang ganda din ng details ng gown. Talagang kabog din ang gown at gusto ko yung ayos niya na nakataas na yung buhok niya. Dito nakita ko na mas nag-level up din talaga ang Stacey Gabriel. Talagang masasabi ko kay Miss Cainta, oh my God, nakakaloka si Cainta. And masasabi ko na perfect yung combination na styling na ginamit niya, yung gown, styling, makeup, yung combination ng tatlong yon ang perfect kay Cyrille Payumo. Hindi rin siya nagmukhang bansot doon sa gown na suot-suot niya. Talagang makikita mo na sobrang fit sa kanya at hindi siya nilamon. Kasi di ba yung ibang maliliit, ah, nagmumukhang bansot, tapos parang nalalamon sila ng gown sa sobrang laki. Ito, tama lang sa mga choices niya talaga na, alam mo yun, na masasabi mo, wow, reynang-reyna yung dating. So ako, para sa akin, yung sa prelim, ang ganda din. Tapos yung sa uh, coronation night, talagang pasabog, nag-level up siya, di ba? So yun, katulad ni Cyrille Payumo. Next is, of course, si Miss Cebu, si Christy, si Chris Stephanie Hanson. To be honest ako, kay yung kay Chris Stephanie Hanson, gusto ko yung gown niya nung prelim din. Ang lakas maka Miss Grand. Tapos ang ganda ng details, ang ganda ng cut, and then ang ganda ng ayos. Ang fresh-fresh ng tignan sa color green. Medyo yung color green, di ba kapag ginamit mo to, yung mga ganitong color ng green, yung mga parang ano bang tawag dito, yung dark na green, sobrang minsan nakakaitim to eh. Pero kay ano, talagang match yung kulay, lalo siyang pumuti tignan, and ang fresh ng beauty niya. Pero nagulat ako doon sa ginamit niya noong coronation night. Dahil talaga yung gown talaga dito ni Cebu, sabi ko, wow, ang ganda. Para siyang a-attend sa Oscar. Tapos alam mo, yung hindi siya nilamon ng kulay, hindi siya nilamon ng gown, as in, hindi rin siya nagmukhang pangkasal. Tamang-tama lang na yung galawan niya, tapos tamang-tama yung details ng gown, yung makeup niya, yung hairstyle niya, ang bongga. Kaya sabi ko, ay level up talaga, di ba? So, yon. And then, pagdating naman kay Victoria Velasquez Vincent. To be honest, maraming natuwa nung nakita si Victoria dito sa prelim ng, ano, ng ng Miss Universe Philippines, yung gown na suot niya. Kasi sinabing ganun, top gown nga daw to. Ito yung pinakamagandang gown sa lahat. And then, plus yung hairstyle niya, yung makeup niya. Kaya lang medyo parang dito naman nakita na sobrang, sobrang pagod ba. But ako naman, masasabi ko naman, uh, I think it's not about the color of gown. It's about the, I think kailangan siguro talaga niya ng rest nung araw na yun. So, sobrang napagod na siya, plus nadagdagan pa ng stress. Pero kung ako ang tatanungin mo, yung gown niya nung evening gown noong, ano, nung coronation night, it was amazing. Sobrang ang ganda. Gusto ko yung makeup niya, gusto ko yung ayos ng buhok niya. Pero ang nagsasabi, pero ang sinasabi nila, dapat daw itong red ang ginamit ni ano ni Victoria noong prelim. And then nung prelim, nasuot niyang gown, ito daw yung ginamit niya nung coronation night. Do you agree? So, ako para sa akin, pwede din. Parang feeling ko mas magle-level up siya at kaya niyang makatungtong ng top five kung color white na gown yung ginamit niya. And then yung red ay pang prelim. Kasi sigurado naman ito makakapasok na sa semifinals eh. Eh maraming na-amaze sa gown niya noong ano, prelim. So marami naman na-disappoint noong gown niya noong coronation night. Kaya parang feeling ko mali yung diskarte niya pagdating dun sa gown. Ewan ko sa inyo. Pero kung ako tatanungin ninyo, yung gown na suot niya nung prelim, hindi ko gusto. Pero yung gown na ano, nagsuot naman niya nung coronation night, na wow naman ako doon. Ganon. But, sabi nga ng nakakadami, much better. Mm-hmm. Anyway, so punta naman tayo kay Taguig. Si Taguig, yung gown niya noong uh, prelim, para sa akin, so-so lang. Napaka-elegante tignan. Gusto ko yung cut, gusto ko yung baksak ng gown. Simple, sobrang simple. Pero, mas naloka ang lahat doon sa coronation night kasi yung gown talaga ni ano ni Taguig, sobrang ang winner. Ang winner winner talaga. Ang galing ng pagkadala niya dito. Ang sexy ng cut. Tapos alam mo yon, lumabas yung korte ng katawan. Ang ganda-ganda ng mukha niya. Gusto ko yung ayos niya noong coronation night. Lumabas kasi yung, pag, yung beauty. Lumabas yung para siyang Latina, ganon. Yung ano naman, nung prelim naman, para siyang Minorca Mercado, <laughs> ganon. But kung ako tatanungin mo, mas nag-level up siya noong coronation night. Kaya gusto ko siya doon sa coronation night. And then, of course, punta naman tayo kay Baguio.
Si Baguio, maraming nadismaya sa kanya, sa kanyang evening gown ng preliminary competition. Sobrang blue, tapos yung ayos ng hair niya, hindi maganda, hindi rin maganda yung makeup. Pero pagdating naman ng coronation night, naka-red siya, ayun, sabing ganun, mas bongga daw. Sobrang bongga daw yung baksak ng hair, sobrang bongga daw nung gown. Ako para sa akin, siguro yung gown niya ng prelim gusto ko, ayoko lang ng hairstyle niya. Pero pagdating naman dito sa ano, gusto ko yung hairstyle niya and gusto ko din yung gown niya. So para sa akin, level up si Tara Valencia, si Baguio. Yes! So, bongga. And then, next is Alexie Brooks. Si Alexie Brooks, sa totoo lang, pasabog siya nung prelim. Dahil ang ganda-ganda na suot niya, ang lakas makareyna. And, alam mo yung mga ganyang style, talagang ano siya eh, uh, pasok siya sa ganyan. Oo. Sobrang at ganda kasi nung ano, saka kaya niyang dalhin. Yung green naman, na suot-suot niyang gown, ewan ko, basta parang may something missing na wala sa kanya. Siguro yung kulay ng gown hindi bumagay sa kanya. Tapos yung then, yung look ng gown niya, parang ang heavy, mabigat. So, ako, para sa akin, mas gusto ko, sana ginamit niya to nung prelim, tapos ang ginamit niya ng, ng uh, finals night, yung suot niya nung prelim. Parang feeling ko, mas kumabog siya, mas komportable siyang dalhin, ganon. Kesa doon sa green. Kasi parang nawala yung glow niya. Diba? So, yon. Next is Chelsea Manalo. Si Chelsea Manalo naman, yung evening gown niya nung prelim, hindi ko masyado gusto. And <clears throat> medyo sabi ko, kung gagamitin niya sa coronation night ay ganito din, medyo parang mahihirapan to kumabog. Buti na lang, nagpalit siya. <laughs> So, yan. In fairness sa kanya, ang ganda-ganda niya nung styling niya noong prelim. Gusto ko yung pagkabaksak. Dito talaga napansin yung beauty niya, saka yung performance niya. Pero mas kumabog siya nung coronation night. Yes! At dito sa coronation night, tama yung ginamit niyang evening gown na talagang pasabog. But dito sa Miss Universe Philippines, gusto ko yung ginamit niya na na suot niya noong coronation night. At para sa akin, mas kabog talaga to. Diba? And then, of course, Ahtisa Manalo. Mm-hmm. Si Ahtisa Manalo, grabe. Panalo din. Kung pag-uusapan natin yung styling niya nung prelim, tapos yung gown niya, parang mas perfect yung styling ng hair niya, yung makeup niya, at saka yung gown na suot-suot niya nung prelim. So parang feeling ko nabawasan yung ganda niya noong suot-suot niya ang maroon na gown.
Tapos plus yung hairstyle niya, hindi na ganun kapulido. Kaya ako, para sa akin, mas gusto ko yung nakita ko nung prelim sa kanya more than dito sa Coronation Night. Kung magpapalit yon, bongga pa rin naman. Kasi di ba nakarating pa rin naman siya sa top five. So ibig sabihin, bongga pa rin yung ginamit niya. Pero siguro mas kabog kung ang color white yung isusuot niya sa Coronation Night. Parang mas bongga, mas palaban. Ganon! So yon, kasi parang feeling ko mas komportable siya dalhin yung gown noong coronation, anong prelim, more than dito sa suot-suot niyang maroon. So, hindi talaga bumagay sa kanya yung maroon. Para sa akin ha. Parang mas gusto ko yung white. Oo. Kasi kung yung white yung sinuot niya, parang feeling ko, parang mas lalong makukuha niya yung, yung attention ng mga judges na piliin siya kasi parang mapapawaw talaga sa kanya ng bonggang-bongga. So, yon. Kaya ako, para sa akin, mas gusto ko yung prelim na gown niya kaysa doon sa evening gown na suot-suot niya noong coronation night. So, yon. Kayo guys, ano ba guys? At sino nga ba ang napili ninyo? At saan nga ba ang napili ninyong gown? Pang prelim ba or pang coronation night para sa mga kandidata na napag-usapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!